Ito yung natapos nila kahapon. So, tinutuloy nila ngayon. Mataas na, diba? Pero pagdating yata nila kanina, nagawa na nila itong ano, isang hollow block sa ano.
Ako ng asma.
<laughs>
Lalabas ito rin
Nakapatong na sila ng isa. Yan. Mabilis din sila. Ay, umulan kagabi sa Butaw eh.
Ano yun?
Oo. Hindi.
Ito ba?
Buti dito hindi yata umulan.
Paggabi, wala din naman sa amin.
Ay, umulan din sa inyo?
Mm-hmm.
Eh di marunong ka mag, ano, palitada.
Opo. Oo.
Ah. Kuya, pero pwede naman itong paluwagan.
Po. Ano po?
Eto.
Ah, oo. Nasa sa inyo yan.
Papaluwagan natin ng kaunti.
Paluwagan o pahabain?
Pa dito, iasog natin.
Ay, dito pa pwede. Pero yan na yung ano niya, magiging duktong niya.
Oo nga, dito.
Ay, yun, pwede. Ay, walang problema.
Oo, paluwagan natin.
Oo. Kasi yung huhukain lang naman dyan, idadalhin dito.
Oo.
Mm-hmm.
Parang masikip eh.
Pwede.
Ay, sa inidoro, tapos dito.
Mm-hmm. Sige. Pero yung lapad niya, hindi na natin pwedeng ano kasi yun ang direksyon niya eh.
Pero, oo, ito yung susundan eh, di ba?
Oo, yan. Pwede humaba dito.
Pero palagay mo kuya, pag maglagay tayo dito ng inidoro, ay ng lavatory, okay na yan.
Laboratory?
Yung laki na to.
Oo, kasi pwede. Oo, mas maganda, luwagan na natin para sigurado.
Ah.
Mas maganda nga kung umabot dito para dito na lang yung laboratory, dyan yung bowl, pwede rin yun.
Kaya nga, dyan yung bowl, dito yung lavatory.
Oo. Okay, dito. Basta sa gilid nito, hindi yung tatamaan ng ano.
Oo.
Sige, sige. Di ba sabi mo pa labas naman yung ano?
Oo nga, palabas.
Ayun, para hindi tamaan yung laboratory.
Oo, sige.
Okay, pwede. Sige, dagdagan natin yan. Gagawin ko ano yan. Dahil 2 meters yan eh.
Oo. Kinuha na yung saging, oo. Ang dami pala niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang dami niyang ano, oh. Mamunga. Ang haba. Ay, ganun din yung sa kabila, ano.
Dito.
Ang dami, oh.
Ito ang kita.
Sana mahinog siya. Para pakinabangan.
Para may...
Kasi ano na eh, aabutan na siya nung ano, hollow block.
Ito. Huwag yan, madumi yan eh.
Ayan.
Taas na. Mag-aandamyo na kayo.
Pataas na to.
Hal! Hal! Nagawa mo? Saan ka? Ha? Nandito yung ibang halaman, oh. Yung mga velvet natin, namamatay. Ito, nalusaw yung ano, oh.
Oo nga, dadala ko yun doon sa dulo.
Ha?
Dadala ko sa dulo.
Sayang yung mga halaman natin. Opo. Yan, yung sa bidet pa yata yan, oh. Pwede pa magamit. Bidet ba yan?
Oo.
Ito. Ito. Ano to? Hindi na naisinop yung ano yun. Diyos ko, baka tamaan ka. Hindi na siguro. Sana wag abutin itong ano. Ito, tatambakan namin ito, guys. Yan, tatambak kami dito.
Ingatan mo na ba, wala yan. Yung kutsara ni Papa, hindi na.
Tatambakan na natin dito.
Oo, tambak ka na yan.
Oo.
Pa-season.
Baka mamatay na. Ito yun eh, mahaba yung hawakan.
Oo, yung ginagamit niya doon, maganda yun.
Oo, ito sa kanya rin yan eh.
Maganda yun eh. Sayang.
Hindi na nakita.
Tabunan.
Hindi na malaman kung natabunan o ano.
<laughs> Yun.
Ilang araw na namin hinahanap.
Ito na. Ikot ulit tayo.
Nanawagan na natin sa barangay.
Tiny house talaga ito, guys. Tiny. Maliit lang. Talagang dito na kami, ano, magre-retire ni Papa. Dito na talaga kami. Tapos itong CR niyan dito, yan yung common na CR. Pabuka kasi ito. Pabuka na ganun. Hindi siya diretso. So maluwang dito sa dulo na ito. Tapos doon, paliit. Pero maluwang pa rin ito. So ito yung magiging bali CR dito ng ano, common CR. Tapos ito yung CR namin. Yan. Maliit lang naman yan, oh. Inano lang doon. Diniretso lang doon. Tapos ito yung space na matitira dito. Ayan. Mayroon basta. <laughs> Saka na lang. Saka na lang uli namin papakita. Ito maluwang pa dito, be. So maglalagay kami, ulitin ko ha. Maglalagay kami dito ng yung anuhan nila Bella. Yung paliguan nila Bella dito nila Sky. Para hindi kami nahihirapan.
Yan. Dito naman yung gagawin naming lababo saka CR. <laughs> Ay, lababo at saka kitchen. Dito yung kitchen. Yan, dyan. Tapos dining. Tapos sala na doon. Maliit lang, as in maliit. Super liit lang ito guys.
Pakutin muna natin sila ng panambak. Kasi ito asahan natin, matagal pa ito eh. Saka marami pa naman tayo tatambakan eh. Dapat ipanambak muna sila muna.
Yung height mo na.
Wala.
Ayan ako, nakalihis, oh.
<laughs> Oh. <laughs> Hindi. Tigas na yan. Wala. Okay guys, pauwi na ang mga person. <laughs> Mamaya may mga lakad din silang dalawa. Ano, mainit. So, andito na kami ngayon sa ano, bayan ng Cuyapo. Tumitingin kami ng mga ano, ng mga pintuan, hamba. Ayan, dito din kami nun bumili ng pintuan, hamba at saka ng ano namin, kama. Ayan, dito naman kami bibili ng ano, yung karne. Pang ano namin, panluto. Ano ba yung panluto? Ulam-ulam. <laughs> Sabay. Diretso na kami ng Linek. Palagpas na kami sa bahay. O-order kami ng buhangin naman. Kasi wala sila ditong panambak dito sa ano, sa Linek. Kaya sa Cuyapo kami bumili ng panambak. Ngayon, yung ano naman, buhangin. Ang dami ng ano, ang dami nagbibilad. Talaga panahon na talaga ng anihan. Yun nga lang ang problema nila, mababa ang palay. Yun, sobrang init guys. Dumaan si Papa ng ano, maiinom. Grabe ang init. Sakit sa ulo. Kahit naka-aircon kami dito paglabas, mainit. <laughs> Ito na yung natapos nila ngayon. So, after lunch na ito. Yan, na inaayos nila yung poste. Yan, gumagawa ng ano, ng yung para sa bubuhusan, yung mga poste.
Doon na pare yung gawa mo. Asawa na lang ang kailangan mo, isa lang. Pang asawa yan.
Ito na yung teka, aray ko. <laughs> Tinambakan nila dito para hindi mahirap pumasok.
Tayo isa lang.
Ito na yung magiging CR. Yan. Medyo pinaluwangan ko ng kaunti, mahirap kasing kumilos kapag ano eh, kapag masikip.
Ayan yung hinukay kanina, oh, para sa nasa CR namin. Katuloy doon sa dingding. Kaso may sinuggest si Kuya Clark para hindi malaki yung cut dito. Ganun na lang papunta doon sa sulok. Tapos ganito ha, <laughs> lapad yung sulok. Ayan. Doon. Doon na lang yung CR namin. <laughs> Para ito buo na maging kwarto namin. Ayan. Kaya inuhukayan ni Clark ngayon, tinatabunan na naman niya. Ayan, naglalagay na sila ng mga butas para lalagyan ng alambre. Yan, bali magiging buhos, bubuhusan nila. Yung buhangin na in-order namin kanina, ito na. Saka yung semento, saka yung wire. Yun. Ito kulang na rin eh. Papara-deliver din kami nito next week. Clark! Saan talong? Very good. Tinabunan na niya. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang, Clark. Ikaw nagsuggest eh. <laughs>
Oo nga, maluwag na yun.
So guys, ang daming napapakinabangan pa rin dito sa amin. Yung alugbati, kumukuha sila yung mga ano dito, trabahador. Tapos yung talbos ng kamote. Ayan. Tapos alam nyo ba ito? Yung <laughs> aking ano, bayabas, hinihintay ko talaga ito na mamulaklak. Tignan nyo oh. Oh. Yung malalaki ito, gwapol. Tapos kulay pink yung loob niya. Laki na ng puno niya, oh. Tapos sayang, tatamaan daw. <sighs> Nanghinayang talaga ako. Tapos ito, paano kaya ang gagawin? Paano kaya gagawin natin para hindi to ano? Dito yun eh.
Ayan guys, bago kami umuwi, papakita ko muna sa inyo yung nagawa nila. So mataas na ngayon. Ayan. Pinapakita ko ngayon dito yung poste, tapos ito na yung wall dito sa magiging katapat ng sala. Tapos ito na yung kanyang pintuan. Ayan, pagpasok, ayun na, tinanggal na namin yung CR doon na ginawa. Ito yung bintana. Tapos magkakaroon ng bintana dyan. Tapos dito sa tagiliran, ayun, doon sa sulok, yun na yung talagang magiging CR namin. Ito na, ganito na rin kataas dito sa gawing likuran, yung pader. So, ayan na guys, ito yung kabuuan ng magiging kwarto namin dito sa bukid. Ayan, ito na yung taas niya. Tapos, ayan, dito naman sa harapan, ayan yung aming mga halaman. Hindi pa yan dyan guys, ayusin pa namin yan. Tapos, ito naman kubo, malapit na rin alisin yan. So, bago yan alisin, kailangan natapos na yung aming kwarto para doon kami lilipat. So, maluwang pa naman guys.
Ano ba yan?
Yan, ito naman yung mag-ama, inaayos naman nila yung ano, <laughs> yung mga ants.
Langgam?
Ano yan, langgam.
Uwi na kami guys.
Oo, yan, nag-i-spray si Clark.
Nag-spray lang sila ng panis sa mga langgam.
Ini-sprayhan niya yung mga langgam para mawala na dyan.
Sabi kasi eh,
So, yun lang guys.